Hello everyone! May giniling ako dito at tira lang po ito nung nag-spaghetti ako. Keep on watching! So ayan, mainit na yung kawali at nilagay ko na yung mantika at naglagay na rin ako ng sibuyas at saka bawang. Dire-diretso lang po ang pagluluto ko, parang mabilisang lutuan lang po ito. So ayan, hinalo-halo ko lang, sinusaute ko po, parang medyo lumalabas po ang aroma ng sibuyas tsaka bawang. Yan po kasi ang sikreto ng pagluluto ko. Medyo paamuyin muna yung mga pampalasa, lalo na yung sibuyas tsaka bawang. So ayan, yung giniling na konting-konti na tira nung nag-spaghetti po ako. Hindi ko po kasi naubos. Kaya ayan, ginisa ko lang muna kasi medyo matigas po iyan. So ayan, tinakpan at medyo sinasangkutsa ko muna at halo-halo. Medyo hindi pa po naghiwalay-hiwalay. At hinalo-halo ko lang po yan. Medyo madikit-dikit pa po. So ayan, nilagyan ko po ng tubig. Parang maluto na pong tuluyan ang aking konting giniling. At naglagay na rin po ako ng pamintang pinong-pino. Dinamihan ko na po, parang medyo may konting anghang. Ayan, tsaka naglagay na rin po ako ng Magic Sarap. So, ayan, hinayaan ko lang kumulo. Tsaka naglagay din ako po ng asin. At saka ayan, hintayin ko lang po na maluto itong giniling. Ayan, medyo diniin ko po pag ano, parang medyo maghiwalay-hiwalay po yung nagdikit-dikit, nagmumuo po kasi pag na frozen. So ayan, medyo naghiwalay-hiwalay na yung iba. Tsaka nakadalawang dagdag na po ako ng tubig niyan. Medyo naluto na po talaga yan. Kaso hindi ko lang po naipakita sa video. At saka nilagay ko na rin po yung in-slice kong patatas. At saka may kunting-kunting carrots. Kasi yung pong isang carrots na binili ko, Medyo may sira po yung kalahati kaya tinapon ko po. So yun lang po. At least may konting kulay ang ating ginisang giniling. At ang giniling po natin dito, makikita nyo po napakakonti pero ang patatas napakadami. Dahil po yan, yung patatas ko po, hindi ko po yan binili, kundi bigay lang po ng kumare ko. Mayroon po kasi ditong namimigay ng patatas. Pag maramihan po sila ng patatas na stock, binibigay po nila kasi po masisira pag hindi pinamimigay po. So ayan, naglagay din po ako ng tomato sauce. Tsaka yan, hinalo-halo ko na po yan. So tinakpan. At hintayin maluto ang patatas. Naluto na rin po kasi ang giniling. Ayan, lumapot na po. So ayan, hinalo-halo ko lang po parang mapantay po ang pagkaluto. So ayan, ang creamy ng aking pagkaluto. Ayan. Sinalin ko na po sa lagayan sa aming mangkok.